Ano daw ang masasabi ni Abby sa pangbabash sa kanya? Yan, di ba? Yan. Ang
Anong masasabi mo sa pangbabash ni Boy Salsal?
God bless na lang sa kanya.
Oh, ganyan lang ah, ganyan lang.
Pagpatuloy niya lang yan.
Para?
Para more viewers.
Yan. Oh, so, pilinggero talaga si ano, Kikiam.
Kumbaga, ganun mga sinasabi na reverse psychology yan. Hindi sila yung pinanindigan nila pagiging professional na hindi sila pwedeng papatol sa mga ganyan, ganyan lang. At alam nila kung saan nila ilulugar ang sarili nila kasi matalino yan sila, guys. <laughs> Like yan si Abby. So, kumbaga at least nakapag-adjust na siya sa lahat-lahat, paano harapin, paano sumagot. Well, kaya lalong naiinis or nag-ano si labad-labad na yan <laughs> dahil syempre talagang may panindigan talaga si Abby, di ba? So, at least ngayon, marami talagang nagkakagusto sa kanya kasi syempre, na paunti-unting lumalabas lalo ang mga balita na hindi talaga maganda against kay ganito. So, well, tama naman sinagot ni Abby, kahit sino ba naman, yun ang isasagot ko. Kasi ang isang tao, pag nakita niyang maiinis ka sa pang-aasar niya, matutuwa yan sila. So, hahayaan mo bang yung tao na yun ang asar sa'yo ay matutuwa? <laughs> Ay, hindi ka talaga papayag na matutuwa talaga siya. Kaya ipakita mo talagang nakangiti ka pa rin. <laughs> Kahit ano pang banat niya. Ganun, napaka-easy lang talaga yan, guys, no? Kasi kung papatulan mo kasi yan sila, guys, sa totoo lang, mag-i-enjoy pa yan sila lalo, no? Mag-i-enjoy silang banatan ka ng banatan ka. Siyempre, maiintriga yung mga tao. Dahil for views nga, di ba? Oh, pera-pera na kasi labanan dito. Kung kaya mo manira ng kapwa mo, di manira ka ng kapwa mo. Pero hindi, mas masarap pa rin talagang maging successful ka hindi sa pananira ng kapwa mo, di ba? So, yun lang. Kaya, huwag niyong patulan yung mga taong mahilig magparinig. <laughs> Yung mahilig sila magparinig, mahilig sila magbanat. Pero sarili, sarili nila hindi na nakikita yung kanilang mga mali ba? Kaya hayaan mo lang sila, guys. Deadma lang. Yun lang talaga ang pwede mong pangganti sa kanila, deadma. Kasi hayaan mo magsasawa din yan. <laughs> Ganyan kasi ako eh. Lalo pag ako binabanatan talaga, post ako ng post or something like that. Hindi talaga ako papatol. Bayaan kita dyan hanggang magsawa ka. So, sino kayo naiinis? Ikaw pa rin maiinis sa sarili mo. Kahit ipakita, sabihin mo na nangiinis ka, sabihin mo hindi ka naiinis, ikaw pa rin naiinis. Kasi nga, hindi pumatol ang isang tao na talagang binabanatan mo. Ganun lang, guys. Kaya huwag kayo masyado mapagpatol sa mga post ng iba. Yun lang. Ay, thank you.